Hello guys, for today's update, ito na po mga ka-idol ang naging bakas ng matinding pag-ulan. Ayan nga po, heavy rainfall. Kasali nga po dito sa aming lugar. Yung ano, yung uh, tawag dun, tinamaan ng ano talaga guys, heavy rainfall. Yun po yung aming tanim guys na alugbati, wala na siya. Ewan ko kung mabubuhay pa yan mga ka-idol kasi natakpan siya ng mga ano basura. At ayan po yung ano, yung ibang mga pananim pa. Pero yung gabi guys, in fairness ah, matibay para talaga siya <laughs> bumabangon. Bumabangon yan mga ka-idol. Kahapon po hanggang dyan yung baha, yung tubig. Lunod yan kahapon mga ka-idol, pero tingnan mo ngayon oh, makikita nyo bumabangon siya guys. Ganyan siya katibay yung mga gabi. Mabuti po dito mga ka-idol sa may bandang ano namin, kubo. Sa munting ano namin, munting kubo namin, hindi po kami naabot dito ng ano ng tubig. Sa may baba lang po banda. Ayan, kawawa lang po talaga mga ka-idol yung inabot ng ano baha. Ayan po yung mga pananim. Pati yung mga pananim di po nakaligtas. Pero ayos naman kasi kahit papaano nakarecover naman yung ibang pananim. Ayan. Sa ngayon po mga ka-idol, umuulan-ulan pa rin pero hindi na siya ganun kalakas. Tsaka nagpapakita na po yung si ano, <laughs> si Haring Araw. Sumisikat na siya. Pero hindi pa sigurado guys kasi sabi nga Friday pa daw gaganda yung ano, yung ang tawag doon, panahon. Ayan. Kaya sana huminto na yung uh, matinding pag-ulan kasi ang hirap. Nakita nyo yan guys, so yan po yung ano, yung daan papunta po dito sa amin. Papasok po dito sa amin. Nakikita nyo yan mga ka-idol, palay na lang talaga ang kulang guys. Pwede nang taniman ng palay mga ka-idol. Sobrang putik, ang kapal po ng putik, grabe. Ayan. Papasok po yan dito guys sa may munting ano namin, munting kubo. Ayan. At yan naman po guys yung kalsada. Yan po yung kalsada papalabas. Hindi naman siya mga ka-idol mo, uh, masyadong maputik yung ano yung kalsada. Kasi kapag ka malakas po yung ulan, parang napa-flash yung mga putik, kaya hindi po siya ganun ka ano kaputik talaga. Tsaka medyo mabato kasi siya guys, kaya ganyan no, nakita nyo. Hindi siya ganun ka ano kaputik. Ayan. Pero kapag ka yung ulan guys, alanganin lang. Putik-putik din yan. Kaso malakas yung ulan eh. Kaya parang na-flash yung mga putik dyan. Ayan po. Walking distance lang naman yan guys. Sa labasan po, highway na rin siya. Hindi na maputik.
Ayan. Masama pa rin talaga yung panahon mga ka-idol kung makita nyo maano pa siya. Madilim. Pero kahit papano sumisikat na ng konti si Haring ano. Napapakita na si Haring Araw. At ayan na po yung aming mga sinampay. Nasa loob na po ng bahay. Nakarating na sa loob ng bahay guys. Kahit naka-dryer pero ang tagal pa rin talagang matuyo mga ka-idol. Dami po namin nilabhan. Timing, di ba? Thank you for watching guys. Until my next video. Salamat po sa inyong suporta. Sana sa mga hindi pa nag-subscribe, paki-subscribe. Thank you.